Alis ulit, alis ulit. Alis ulit.
Alam na yan, alam.
Balik mo lang. Kaya mo lang siya.
Eh, ayos lang.
Mauntog! Baka mauntog. Yung kanyang motor yan eh.
Tala, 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 tala.
No. <laughs> Nagalit.
Ano na?
O baka mauntog. Upo mo na, pakapitin mo.
Hindi naman, hindi, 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 hindi.
Sige, pakapitin mo na, pakapitin mo na.
Hindi na, hindi naman, hindi, hindi.
Huy! Sa kapit na, kapit. Oh.
Ah, mga alas 12 na.
Tara na, tara na, tutulog na.
Yung mga tayo.
Tara na, tutulog na.
Alisin mo, alisin mo, alisin mo, alisin mo.
Oo.
Masaktan lang. Papuin mo, payagan muna. Saglit.
Ano ka?
Umalis sa motor, ayaw umalis.
Upo, bebe, upo. Dali, upo.
Upo lang, upo. Kapit, kapit. Kapit na, kapit. Yan. Oh. Brum, brum. Pandarin mo. Pandarin mo. Paano pa pandar? Pandarin mo. Dali. Alisin mo na, kuya. Alisin mo. Iiyak yan. <laughs> Gusto mo lang.
Yeah! Sakay na, sakay.
Yeah.
Magwawala lang yan.
Alisin mo, alisin mo.
May ka. Liga-ligan din nga.
Alisin mo, alisin mo.
Bata ya. Wala talaga. Hanggang umaga ka na dyan, Gilo. <laughs> Hindi na alis dyan. Sawa ka. Sawa ka. Isinakay mo eh.
Yay, yay, yay.
Bantayan mo yan dyan hanggang umaga.
Tara, tara, tara. Tutulog na.
Tara, Alay. Balik na, balik na.
Balik, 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 balik sa motor. Balik sa motor.
Ah, hindi, may pa na kumandi. Ano kakalimutan na yan. Yay, yay. Yay, yay. Hindi mo kaya bunog yan pag inalis mo dyan. Saka, alam eh.
Kasi mo.
Gumaling ka na pag inalis mo yan dyan.
Kasi mo dyan.
Pag hindi,
Kasi dyan.
oh. Baka mauntog ha.
Oo, bata ito.
Yan!
Ah, motor na ikaw ah. Brum, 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 brum.
Kanya nga naman daw yan.
Eng, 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 eng. Ang galing mo pandar ah.
Ay, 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 ay.
Ledyano ka. Oo, oo, papakabali. Tara, tutulog na tayo, tutulog na. Bukas naman, bukas na, bukas. Bukas dali, pupunta tayo doon sa mga lulayin pa. Hoy, eh dyan. Baka mahulog, hawakan mo yan.
Ayun pala yung paandar. Eh, bata ito.
Tara, tara, tara. Tara, tara.
Oh, bawa ko na kayo!
Untog ka, untog yung nguso mo.
Ah, andar na ikaw, andar, andar.
Mga yan dyan.
Brum, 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 brum.
Wala niyo.
Ito, kapit, kapit. Andar natin. Tara na.
<laughs> Ayaw bumitaw eh.
Tutulog na.
Tama na, tama na. Shh! Tama na.
Laki niyo yan nyo.
Oo, kahirap na rin pag tumanda. Mahilig sa motor.
Ay, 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 ay.
No, binibirit! <laughs> Ngeng, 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 ngeng. <laughs> Galing nga eh.